At so yun mga boss, for episode natin for today, uh, magbibigay tayo ng konting sharing and knowledge about sa may nagtatanong sa akin kung paano or ano yung proseso, paano ginagawa yung mga siding forma ng mga biga. So actually, rest day ko mga boss ngayon, pahinga, pero syempre, kailangan ko mag-relax muna. Pero habang nasa bahay tayo, gagawa pa rin tayo ng mga tutorial video natin mga bossing. Okay, so dito meron akong tape rating dito. Ah, papakita ko sa inyo kung paano yung mga paggagawa ng siding, ano, ng mga biga natin, pagporma. Okay, so meron tayo for example. Ang gagawin ko mga boss, hindi lang siding. Ibibigay ko na rin yung details papunta or umpisa sa sepo hanggang runner nung mga beams natin hanggang sa siding. Para kompleto na mga bossing, wala na tayong uh, ano pa, iisipin pa, no? Okay, umpisahan natin. Okay, so ayan, three meters yung ating gagawin na height. Standard lang tayo. So ngayon, bago tayo maggawa ng slab, syempre, mga beams yung inuuna natin, especially yung mga runner at mga andamyo forma scaffolding. Okay, so syempre, tayo muna tayo ng scaffolding. Hindi na magiging kompleto yung ating details kung hindi tayo magtatayo muna ng mga two by three. So ayan mga bossing, so bali nakagawa na tayo. Nagtayo na tayo ng dalawang two by three. And then, okay, so three meters. Kukunin muna natin yung level ng three meters galing sa floor line papunta sa top. Okay, tandaan nyo mga boss ha. Floor line hanggang top nung slab. Ayan yung three meters. Okay, for example, thirty centimeters yung ating beams. Okay, thirty na lang ha. Sample lang naman to. thirty centimeters. So ngayon, galing dito sa top ng ating slab, magle-level tayo. Baba tayo ng thirty centimeters. Okay, drop natin. Baba tayo. thirty centimeters. Okay? Ito na yung line ng biga natin. Gawin natin broken line. Ito yung beams. Okay? Para mas maganda. And then ito yung thirty. Ngayon, syempre may runner yan. So galing sa baba naman ito, galing sa thirty, bababa tayo ng runner. Yung runner na ginagamit natin minsan sa mga residential, no? Kalimitan two by three. Or kaya mga tubular na D three or D two, pero lagay na lang natin sa mga two by three na coco lumber. Okay, two by three. Plus plywood na one half. Okay? Ayan, lagyan natin ng two by three. Ito na yon.
I-plus natin yung half inch na plywood. Okay? Yung ating two by three, let's say, hindi naman pare-pareho yung sukat ng two by three natin. Let's say eight centimeters to, ipa-plus natin yung one centimeter na plywood. Plywood, okay, total of nine centimeters. Okay? Yan, ilalim nito ay nine centimeters. Sundan nyo mabuti para pag nagkasa kayo ng mga beams, runner, alam nyo na. Then yung siding, forma ng siding. So ngayon, meron tayong tinatawag na sepo, yung pinapatungan ng runner. So yung sepo natin, iyan na yung ile-level natin, yung ilalim ng two by three na yan. Ito na yung sepo. Okay? So bali in total, pag gumamit kayo ng two by three na pang runner, pagkatapos, ang laki ng beams natin is thirty, equivalent sa thirty plus nine is thirty-nine centimeters in total. Okay? So galing dun sa top na yon, bababa kayo ng thirty-nine centimeters sa top ng slab natin. Bababa kayo ng thirty-nine centimeters. Yan na yung magsisilbing sepo, level ng sepo, pangkalahatan na yan. Yung sepo, yung papatungan ng ating mga runner. Okay? So ngayon, ang ibababa nyo, hindi porket sinabing thirty-nine centimeters, ito na yung standard na sukat. Hindi. Ito ay nakadepende sa laki ng biga. Unang-una, laki ng biga at laki ng mga runner na gagamitin ninyo. So ipa-plus nyo lang yung laki ng biga plus yung runner ninyo na gagamitin nyo plus yung plywood, kapal ng plywood. Pagsasama-samahin nyo lang kung gaano yan kakapal, kataas, or anong sukat niyan, yun na, yung magiging level nyo, ibababa nyo lang galing sa top ng slab, susukatin nyo yung mga ginamit nyo, tapos para makuha nyo yung level ng sepo, para yung mga runner ninyo, papatong na lang dyan sa sepo. Okay, kung malalaki naman yung kahoy ninyo, halimbawa two by three oversize, di ba nine centimeters lang dapat tayo in total kasama yung plywood. O, gawin nyo, kaltasan nyo, pinapaitan yan. Pag pumatong, itong ating runner sa sepo, kinakailangan nine centimeters ang finish niyan. Okay, para hindi siya tumaas, hindi bumaba. Okay, next naman, tapos na, okay na. Ganun lang kabilis mga bossing, yung runner. Runner, sepo, then beams. O, lagyan ng tukod. Yung siding naman ito, yung forma natin, ang laki ng ginagamit nating forma dito, kung ang biga natin is thirty, lagi tayong plus five sa forma. Plus five centimeters. Okay. So, bakit tayo nag plus five centimeters? Ganito kasi yan. O, drawing natin sa iba para mas malinaw sa mga baguhan natin, sa mga beginners.
Drawing ko yung biga. Yan. thirty ang biga. So, ang magiging forma natin yan sa labas ha, is thirty-five. So, kinakailangan yung thirty-five, pantay lang dun sa ibabaw. Yung sosobrang five centimeters ay naandito sa ilalim. So, bakit may pasobrang five centimeters yan? Para makapako tayo dun sa mga runner natin. Ito yung mga runner natin na two by three or any ano. Dun nyo yan ipapako. Yan. So, kaya siya may palabis na five centimeters. Ganun lang ang gagawin ninyo. Paano naman pag nasa loob tayo? Ang forma ng labas, ito labas to ha mga boss ha. Iba yung forma sa loob. Okay? Kasi pag sa loob kasi may slab na. Ang kalimitang standard ng slab natin is, uh, ten centimeters or four inches. Ilagay natin sa ten centimeters. So, ilan na matitira dito? Pag sa inside, twenty centimeters na lang. Kasi thirty yan, minus ten o twenty. Ang forma natin sa loob, kung twenty yung bubuhusan natin, magiging twenty-five. Lagi kayong plus five. Dito na ngayon tatapal yung twenty-five. Ayun, may palabis na naman tayo dito five centimeters. Ito yung twenty. Ito yung labis na five centimeters para makapako ka ulit dyan dito sa ating runner. Okay, ganyan lang kabilis mga bossing yung proseso na ginagawa natin pagdating sa mga carpentry, sa paggagawa ng formwork, sa mga beams. Okay? So ngayon, mapapanood nyo yung mga actual video natin na to dahil meron tayong project na two-story dito sa may Muntinlupa. Ipapakita ko sa inyo yung mga actual na pag-i-slab. And then marami naman ako mga tutorial video mga bossing dito sa channel ko. Panoodin nyo na lang. Ayan, happy watching. At syempre mga bossing, shoutout sa inyo lahat.